Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Isang araw, lumapit si Aaron sa kanyang rabay. "Rabay, sabi ng aking mga kaibigan na wala na daw kwenta ang relihiyon. Marami naman itong tinuturo, pero wala namang epekto, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Tama po ba?" Pinag-isipan ng rabay ang kanyang sasabihin hanggang naisip niyang samahan si Aaron sa labas ng sinagoga. Nakita nila ang isang kumpol ng mga batang naglalaro sa lansangan. Tanong ng rabay, "Mahalaga pa ba sa kanila ang sabon? Pagkatapos maligo, maglalaro sila at magpapawisan." Sabi ni Aaron, "Mahalaga pa rin po ang sabon. Nakatulong ang sabon upang malinis ang kanilang katawan at maproteksyonan sila sa anumang sakit na nagmumula sa dumi." "Gayon din ang relihiyon, Aaron," wika ng rabay. Ang halaga ng relihiyon makikita sa pagsasabuhay ng itinuturo nito. Hindi bago sa ating buhay ngayon ang marinig sa maraming mga tao na hindi na raw importante ang relihiyon, lalo na sa impluwensya ng komersyalismo, internet at iskandalo. Ngunit tinuturo ni Pope Francis na makikita ang halaga ng pananampalataya sa pagpapakita ng awa at malasakit sa iba. Kaya manalangin po tayo. O Diyos, lingapin mo kaming lagi. Tanggapin mo sana ang alay naming buhay upang sa pamamagitan ng mga ito, mabuksan sa amin ang bukal ng lahat ng mga biyaya. Amen. Magandang umaga po.